So dito pa bahayan sa akin guys. So maliit lang. Importante nga makaano ako guys, makapwesto ako dito kasi napakagandang pwesto po dito. Hello guys, kumusta po kayong lahat at magandang araw po sa inyo. Ulan-ulan po dito sa amin guys. Grabe. Ulan at saka init, halo-halo po. So bad news talaga ang balita ko ngayon sa inyo guys kasi uh, magsisimula naman po tayo ulit kasi pa alisin na po kami dito sa aming pinatayo ang bahay sa gobyerno kasi hindi man sa amin tong lupa na ito. Kasi mga ano na guys, um, bale noong mga one year pa lang nag-ano na sila na mag-ano talaga kami dito, mag mag tawag mag temporary lang na pagtayo kasi ito kalsada po talaga ito dito sa ito. Dami po kami makukuha na bahay guys dito hanggang pa doon kasi gawing kalsada at saka doon gawing kalsada. So itong bahay ko is luma naman ito, bulok na din kasi matagal naman ito na bahay. <clears throat> Kailangan din na ko ng palitan guys. Kailangan ko ng patayo ng bagong maliit lang na bahay kasi dito sabi ng gobyerno may lilipatan kami na lote. Lilipatan po kami na lote na ibigay daw sa gobyerno para makalipat kami. So ang lote po na ibinigay po sa amin guys ay na, napakalayo at saka wala pong kuryente doon kasi bundok, bukid. So ang ginawa ko na lang guys kay nang doon sa grahean ng aking sasakyan, binigay kasi sa ano, uh, kami kasi nagtatrabaho kasi yung tatay ko doon sa D P W H. So, so, so sa may gilid guys ay pinaanuhan po ka ako ng kuan, binigyan po siya ng tatay ko ng maliit na lote para doon ako makapagtayo kasi doon ko ginagrahe yung aking sasakyan. So samahan nyo guys, puntahan natin kung saan po tayo magtayo ng bahay. Magsimula naman tayo kasi simula ngayon guys, mga one month na lang po ako makatira dito sa aking bahay kasi gagawin na nilang kalsada kasi nakaproject na po talaga itong ano na ito, uh, lote, magawin talagang kalsada ng gobyerno. Hindi lang ito ang kalsada guys, ang doon pa sa kabila kasi parang subdivision ang kalsada ito pag ganun-ganun ba. May project kasi sila na parang, parang diversion yung ginawa nila ditong kuan kalsada. So matagal na kaming inanuhan guys, mga one year na kapin pinabalaan na kuan, gagamitin daw nila ang lote sa gobyerno. So wala po tayong magagawa guys kasi tumira lang po tayo, tumira lang po ako. So buti na lang ano, naka six years pa ako nakatira di, six years na po ako dito sa aking bahay guys. So, matagal-tagal na din ang pagpahimulos namin sa lupa ng gobyerno. So ang gagawin ko ngayon guys ay samahan niyo sa punta tayo doon sa papatayuan natin na maliit na kubo guys. Kasi maganda ang pwesto doon, hindi tayo hindi na tayo papaalasin doon. Tapos maganda ang pwesto kasi nasa gilid po ng ano ba, kalsada. Dito bundok kasi dito guys, buntod, hindi makapark yung aking kotse doon, maganda doon. So magsisimula naman po tayo doon guys pag ano, ah, pagtayo ng bahay kasi ito kailangan na din palitan kasi bulok na. Kasi mapag pag, lalo na yung mga bubong ko guys, so ano, buslot na. Saka yung haligi wala na, kailangan talagang palitan kasi six years na po ito. Ano lang itong kahoy, parang ano lang ba, baratuhon. <coughs> So puntahan nyo na, puntahan natin guys, samahan nyo ako sa aking ipapatayuan na maliit na kubo. So sa ngayon wala pa po tayong pera. So ang gawin ko na lang guys ay patal, paano na lang, paunti-unti na lang magbili ng uh, kahoy. Ang problema ko ngayon guys, eh, ang, ang kahoy kasi skeleton. Nasa mga eight thousand na yung skeleton ng kahoy. Kahoy pa lang yan guys, nakatayo pa lang, wala pang diding, wala pang dingding, wala pang lansang. Kahoy pa lang yan. Mahirap magkuha ng kahoy ngayon. So kailangan ko na mag-ipon guys kasi may one month pa naman akong kapin na bago ako bago kami paalisin sa dito. So makapag-ipon pa siguro ako, siguro hindi aabot ng ganun na kalaki. So puntahan natin guys para makita niyo ang lugar kung maganda ba o hindi. Tara, let's go. So yun, yun dito nakapark yung kotse ko guys. Sayang ulanan kasi kasi hindi pa tayo nakapagpatayo dito ng kuan. So dito guys, dito ako mag sa area ito sa D P W H, binigay sa aking tatay kasi nandito nakatrabaho yung tatay ko. Tsaka dito, dito ako magtayo ng uh, maliit na kubo para itong kotse ko magrahe kasi maulanan kasi siya guys. Malapit lang sa kalsada nito. Yan. Kalsada niya, yan yung tubilan siya yun, kalsada yun. Pa, pa ano, pa ganun, highway. So patag dito guys at saka maganda dito. So dito ako magtayo ng bahay. Pag ganun, yun, bundok man yung nasa ibabaw na yun. Uh, matigas yan, walang problema, hindi yan, hindi, hindi tayo maanuhan ng ano yan. So ang gusto ko sana guys ay para madusandanas, para maisilong ko yung Kotse ko dito. Para may silong yung kotse ko guys. Dito para ma-, matirahan ko dito. Ilipat ko na lang yung kuryente ko kasi nang doon naman yun, malapit lang naman doon sa kabila, doon ang gagawin nilang kalsada. So dito hindi na maano dito kasi sa D P W H to binigay sa aking tatay para dito dito mag ano, regular kasing tatay ko sa D P. Dito binigay yan siya ng forma, dito siya ilagay. So dito pabahayan sa akin guys. So maliit lang, importante nga makaano ako guys, makapwesto ako dito kasi napakagandang pwesto po dito. Napakaganda dito guys kasi malapit lang at saka pwede akong magawa ng tindahan dito, magtinda-tinda sa araw kasi ngayon kalsada. Ito yung paanakan guys, oh, yung mga evacuation center, evacuation center at saka mga mga ano dyan, tawag natin doon, mga rescuer nang doon, malapit lang. Maganda dito guys. Napakaganda dito sa aking pwesto. Kung dito ako makatayo. So kailangan ko pa talaga ng kung ano, mag-order ng kahoy kasi kailangan kong maanuhan yung makatayo na ako ng bahay kasi baka alisin na kami. One month pa lang po guys yung binigay sa amin, one month kapin. So may relocation naman, may ibibigay naman sa amin na lugar kung saan kami ilipat sa gobyerno. Ang problema lang, pagpunta namin doon is bukid, bundok, napakalayo guys. Walang kuryente, walang signal. Ganun, ganun naman talaga pag binigay lang. So ang ginagawa ko guys, dito ko, dito na lang ako magtayo kasi napakaganda dito guys. Saka nagustuhan ko sa nakagusto ko sa view dito. Saka kung sakaling patuloy tayo sa pagbablog natin, gagawa tayo dito ng kuan, uh, mga compound natin sa ating vlog. So ito, kalsada na yan, yan yung tubilan. Yan, kalsada na yan, oh, yan ang nakaparking na motor along the highway na ito. So, kailangan pa natin ng pera guys para makapagpatayo tayo. So napakaganda dito nga lugar guys. So dito tayo magtayo. Maganda. So guys, hanggang dito na lang po yung video natin. Shout out na lang sa inyong lahat guys. God bless you all. Sana pagpala rin ako ng Panginoon guys na makapagtayo tayo kahit maliit lang na kubo. Guys, magandang araw po sa inyo and God bless you all and love you.